Dinagsa ng publiko ang Temple of Taoism sa Malate, Maynila para tunghayan ang ilang mga inihandang aktibidad para sa pagsalubong ng Chinese New Year. Alamin din natin ang mga maswerteng Chinese zodiac sign ngayong Year of the Dragon sa ulat ni Noel Talacay.
Dragon Dance at Drum and Lyre Performance. Ilan lang ito sa mga aktibidad sa harap ng Temple of Taoism sa May Malate, Maynila sa bisperas ng Chinese New Year. Dahil 3 taon ito natigil dahil sa pandemya, dinagsa ito ngayon ng publiko. Tulad na lang ni Paquito na kahit walang dugong Chinese, 7 taon nang bumibisita sa templo tuwing Chinese New Year.
Siyempre, yung good health, tapos yung blessed din.
Anya, wala namang masama kung maniniwala sa mga paniniwala ng mga Chinese, kaya isinama rin niya ang kanyang pamilya.
Almost 7 years na rin.
7 years.
Opo.
So sinama mo na rin yung
family ko, anak ko.
Ilang oras bago ang Chinese New Year, ilang mga Chinoy ang nagsimula ng mag-ikot sa loob ng nasabing templo para magdasal at magbigay ng kanilang kahilingan.
People come here to ask if their year will be good this year or will they be progressing.
Alas 11 naman mamayang gabi, sisimulan ang kanilang pagdarasal at pagsalubong sa Chinese New Year.
Ang 11 p.m. kasi in Chinese is the first hour of the day. So we start at 11 p.m. So doon nagsisimula yung mga prayers, doon din nagsisimula yung drums and bell natin as a sign of the start of the day.
Sa pagpasok ng Chinese New Year, apat na mga Chinese zodiac ang suswertehin ngayong taon. Pero mas marami naman ang hindi maswerte.
Kapag sa mga bad year this year, like dragon, dog, tiger, pig, snake, ayun sila mas important kasi mas problema sila health. So ang gagawin natin, we usually do a substitution, which is on the February 24th.
Kaya payo niya na maghinay-hinay muna ngayong 2024 pagdating sa negosyo at pangalagaan ang kalusugan. Inaasahan naman ang pagdagsa ng mga tao sa kanilang templo para makiisa sa pagdiriwang ng Kong Si Fat Chai. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.